Atasha Muhlach at Daniel Padilla, posibleng maging magka-love team sa isang project. Tash payag maka-love team si Daniel Padilla, basta trabaho lang. Pilot episode ng Da Pers Family dinagsa ng mga manunood. Napanood na nga noong linggo, July 21, ang pilot episode o ang unang episode ng Da Pers Family, na talaga namang marami nga ang mga tumutok dito, at mga nanood, dahil sa bagay nga ang mga cast nito, at punong-puno din ng katatawanan. Marami din nga ang mga natuwa dito, dahil bukod sa ang Muhlach family ang pangunahing karakter, at nagbibida dito, ay unang beses din ito, na makikitang umakting si Andres, na matatandaang, hindi pa man nga ito pumapasok sa showbiz, ay tinawag na nga itong crush ng bayan, o bagong crush ng bayan. Kaya naman, ay marami din sa mga tumutok dito, ay inabangan din talaga si Andres, para makita at mapanood ang acting nito. Dito din nga, ay napanood na rin ang ka-love team dito ni Andres, na si Heart Ryan, na napag-usapan din nga sa kanilang MediaCon. Hindi lang yan, dahil sa pilot episode din nga ng Da Pers Family, ay muli naman ngang napanood si Tash, at ang acting nito, na mas lalo pang ang hinangaan ng marami, lalo na nga ng mga netizens. Dahil sa napakanatural daw nitong pag-arte, na tila mas nahasa pa nga, ng dahil sa pagiging host ng Eat Bulaga. Na matatandaang, nakasama na rin si Tash sa Eat Bulaga Lenten Special, at sa Barangay Cinema ng Eat Bulaga. Kaya naman mas naging natural na nga lang kay Tash ang pag-arte dahil na rin sa Eat Bulaga. Dahil nga dito, ay mababasa nga sa ilang mga comment sa YouTube livestream ng Da Pers Family, ang mga comments ng paghanga dito kay Tash. Sa pagsisimula pa lang nga ng YouTube livestream ng Da Pers Family, sa TV5 YouTube channel, ay makikita ngang umabot ng mahigit 4,000 ang tumutok at nanood nito. At sa pagpapatuloy pa nga, ay umabot na rin nga ito ng mahigit 7,000. At hanggang sa umabot na rin ang mga tumutok at nanood dito ng 9,000.
Samantala, inaabangan na din ang posibleng guestings ng mga Dabarkads sa Da Pers Family, gaya na nga lang ni Ryzza, para maghatid na rin ng kakulitan at katatawanan. Na matatandaang, makakabasa ka din ng mga ganitong comments noon, matapos mabuo ang Andrai Love Team sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, posible nga kayang maging magka-love team si Tash at si Daniel sa mga susunod pa nitong mga projects, gaya ng mga usap-usapan ngayon. Yan nga ang isa sa mga naitanong, at napag-usapan sa MediaCon pa rin ng Da Pers Family, na patungkol sa posibilidad ng pagiging magka-love team ni Tash at ni Daniel sa isang projects. Pero, matatandaang, nauna na ngang sinabi ni Tash, sa kanyang interview pa rin, na hindi pa nga daw ito ready magka-love team, at gusto muna nitong magsolo sa showbiz. Sinabi din nga niya dito, matapos siyang matanong patungkol dito, na hindi daw siya naiinggit sa kanyang kakambal, dahil may ka-love team na kasi ang kapatid niya dito, at siya daw ay walang ka-love team. Na ayon kay Tash, ay dahil nag-e-enjoy daw kasi talaga siya sa trabaho, kaya hindi muna niya iniisip ang pagkakaroon ng ka-love team. Pero, wala naman daw problema kay Tash kung bibigyan siya ng ka-love team o isang love interest, basta trabaho lang daw ito. Hindi lang yan, dahil wala rin siyang ibinigay na partikular na pangalan ng aktor, na kung sino ang gusto niyang makapartner o maka-love team, kung sakaling magkakaroon nga siya ng ka-love team dito. Dagdag pa niya, na bahala na raw ang management kung sino ang ilalagay. Na napag-usapan na rin natin. Napag-usapan din nga dito ang posibilidad na pagiging love team ng isang Atasha Muhlach at ng isang Daniel Padilla. Na matatandaang, may ilang mga fans at mga netizens na ipinapare si Tash kay Daniel Padilla, na gusto ngang mapanood at makita ang dalawa sa isang projects.
Na napag-usapan din nga, sa kapareho pa ring interview, sa kanilang MediaCon. Kaya naman, ay nagulat ang daddy ni Tash na si Aga Muhlach, nang maitanong ito sa kanya, dahil ayon sa kanya, ay hindi niya daw ito alam. Pero, ayon din sa kanya, na hindi naman daw siya kokontra dito, kung sakaling magiging magka-love team nga ang kanyang anak na si Tash at si Daniel. Na mababasa din nga, sa isang article mula Bandera. Na kung saan ay sinabi nga niya dito na, inililink, hindi ko alam yun, well, wala naman akong magagawa, kung baga, kung saan papunta ang trabaho nila. Wala naman akong kukontrahin kahit saan. Dagdag at paglilinaw pa nga niya, na wala daw siyang kukontrahin, dahil trabaho daw ito. Kung saan sinabi nga niya na, bilang artista wala akong kukontrahin, kasi lumaki rin ako sa ganun. Lalo na kung bago ka nagsisimula, it's all work, nothing personal. If it's a nice project, then go. Na hindi nga daw ito kukontra, kung sakaling maging magka-love team nga ang kanyang anak at si Daniel. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?